This is a bomb. This is a fuse.
Nuclear weapons.
Nuclear weapons. Nuclear weapons. Atomic bomb.
Ang Iran sa ngayon ay tila napakadelikado dahil ilang linggo na lang, maaari na nilang makumpleto ang mga sangkap para makabuo ng buong arsenal ng nuclear bombs. Dati, Iraq ang tinarget. Ngayon naman, ang Iran na ang nasa sentro ng atensyon. Ayon kay Netanyahu, ang layunin daw nila ay ang relihiyosong rehimen. Pero ang totoo, mahigit isang libong inosenteng sibilyan na ang nailibing. Ang pinaka nakakakilabot pa ay ang pahayag niya sa U S Congress noon pang two thousand two. Halos pareho sa mga salitang binibitawan niya ngayon. Kaya naman ang tanong, tayo ba ngayon ay muling nanonood ng parehong script na ginawa nila noon? Bago ko ibunyag ang mga lihim na dokumento, ang mga tagong propaganda, at ang mga kakaibang plano sa likod ng panibagong pananakop na ito, at bago natin himay-himayin ang lahat, pati na ang mga detalyeng hindi pinapansin ng mainstream media. Huwag mo sana kalimutang pindutin ang subscribe button, mag-like sa ating video para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng content. Magsimula tayo sa pinakaugat ng tila sinasabi ng iba na kasinungalingan na mismo sa Israel nagmula. Lahat ito ay nagsimula nang humarap si Prime Minister Benjamin Netanyahu sa buong mundo, dala ang kanyang karaniwang heroic rhetoric. Sa kanyang opisyal na pahayag na malawakang ipinalabas, iginiit niya na ang Israel ay kasalukuyang nagsasagawa ng isa sa pinakamalaking operasyong militar sa kasaysayan at tinawag nila itong Operation Rising Lion. Ayon kay Netanyahu, ang target ng operasyong ito ay ang Islamic regime ng Iran na aniya ay pumipigil sa kalayaan ng kanilang mamamayan sa loob ng halos limang dekada at patuloy na nagbabanta sa pag-iral ng bansang Israel. Nilinaw din niyang hindi laban sa mga mamamayang Iranian ang opensibang ito, kundi laban lamang daw sa rehimen na itinuturing nilang banta sa buong rehiyon. Pero iba ang sinasabi ng mga pangyayari sa aktwal. Sa loob lamang ng dalawang linggo, mahigit isang libong Iranian civilians ang nakitil dahil sa serye ng airstrikes ng Israel. Batay sa opisyal na tala ng pamahalaan ng Iran, mahigit isang libo na ang nakitil at mahigit one thousand three hundred na ang napinsalaan. Karamihan sa kanila ay mga babae, bata, at ordinaryong mamamayan, mga taong walang kaugnayan sa anumang gawaing militar. At ang pinaka nakakagulat pa ay pati ospital sa Tehran ay tinarget. Ayon sa tagapagsalita ng Iran's Ministry of Health, tatlong ospital na ang tinamaan ng mga missile ng Israel. Dagdag pa dito anim na ambulansya at isang komprehensibong health center ang nawasak rin. Ang pag-atake sa mga medical facility ay tahasang paglabag sa international humanitarian law. Pero hanggang ngayon, wala pa ring ipinapataw na kahit anong international sanction laban sa Israel. At hindi pa diyan nagtatapos ang lahat. May mga lumabas na visual na ebidensya kung saan makikitang ang mga sibilyang sasakyan sa mga kalsada ng Tehran ay tinarget ng mga missile.
Sa drone footage at C C T V recordings, makikita kung paano direktang pinasabog ang mga pribadong sasakyan kahit walang presensyang militar sa paligid. Hindi ito collateral damage. Ayon sa iba, ito daw ay matibay na patunay na ang sinasabi ni Netanyahu na rehimen lang ang target ay malayo sa katotohanan. Ang totoo, tila isa itong sistematikong kampanya para sirain ang mga pasilidad ng sibilyan at maghasik ng takot sa mga mamamayan. Mas lalo pang nakakatawa at nakakalungkot, habang binobomba ng Israel ang mga ospital sa Iran, inaakusahan pa nila ang Iran ng war crimes matapos masapul ang isang ospital sa Beira sa gitna ng opensibang ganti. Gayong sila mismo, sa loob ng maraming taon, ang paulit-ulit na umatake sa mga pasilidad medikal. Mula pa noong two thousand three, nasa one thousand four hundred medical personnel na ang nakitil sa mga atake ng Israel. Kasama na rito ang direktor ng Indonesian Hospital sa Gaza, si Marwan Al-Sultan, na nakitil sa isang airstrike habang nasa mismong pasilidad ng ospital. Dahil dito, mahigpit na kinondena ng pamahalaan ng Indonesia ang aksyon ng Israel at tinawag itong malubhang paglabag sa pandaigdigang batas. Samantala, patuloy na inuulit-ulit ng Israel ang narrative ng nuclear threat mula sa Iran. Mula pa noong nineteen sixty-five, paulit-ulit nang sinasabi ni Netanyahu na ilang buwan na lang at magkakaroon ng nuclear bomb ang Iran. Noong twenty eighteen, humarap pa siya sa U N General Assembly habang may hawak na drawing ng cartoon style na bomba para lang magbigay ng dramatic proof. Pero hanggang ngayon, ni isang ebidensya na nagpapatunay na may nuclear weapons ang Iran ay wala ni isa. Sa katunayan, ang Iran ay opisyal na miyembro ng Non-Proliferation Treaty, isang internasyonal na kasunduan na nagbabawal sa paglikha at pagpapalaganap ng nuclear weapons. Lahat ng aktibidad ng nuclear program ng Iran ay mahigpit na minomonitor ng International Atomic Energy Agency. At sa ngayon, wala pa silang natutuklasan na palatandaan na Iran ay gumagawa ng nuclear arms. Ngunit sa kabilang banda, ang Israel ay tumangging sumali sa N P T at ang kanilang nuclear facilities ay hindi kailanman sumailalim sa international inspection. Ang ganitong sitwasyon ay ikinagalit ng maraming bansa sa buong mundo, kabilang ang Russia. Sa isang emergency meeting ng U N Security Council, binatikos ng Russian representative na si Vasily Nebenzia ang pag-atake ng U S at Israel sa Iran at tinawag itong delikado, provocative at irresponsable. Binigyang diin din niya ang imbalance. Ang Israel na hindi miyembro ng N P T ay malayang gumagawa ng nuclear activities nang walang oversight, habang ang Iran na sumusunod sa batas ay patuloy na inaakusahang banta. Tinawag ni Nebenzia ang ganitong sitwasyon bilang mapang-api at makasining na kalokohan. Nagbabala rin ang Russia na ang patuloy na pagbibigay ng espesyal na pagtrato sa Israel ay sisira sa pandaigdigang kaayusan pagdating sa usapin ng non-proliferation o pagpigil sa pagkalat ng nuclear arms. Sinasabi ng iba na lahat ng ito ay nagpapakita ng isang paulit-ulit na pattern ng kasinungalingan. Noon, si Netanyahu ang pinakamaingay na nagtulak sa Amerika na salakayin ang Iraq gamit ang palusot na mayroong weapons of mass destruction, na kalaunan ay napatunayang wala naman pala.
Ngayon, inuulit na naman ang parehong script. Ang nagbago lang ay ang pangalan ng kaaway at ang entablado. Dati si Saddam Hussein, ngayon naman ay Iran. Habang nangyayari ang lahat ng ito, unti-unti ring lumilitaw ang tunay na anyo ng Amerika. Sinasabi din ng ibang tao na sa harap ng kamera, kunwari ay tagapamayapa, pero sa likod ng pinto, sila pala ang punong abala. Kamakailan, isiniwalat ng Pangulo ng Iran na ang Washington ay nagbigay ng pangakong diplomatiko at berbal na hindi gagalawin ng Israel ang Iran habang nagaganap ang negosasyon tungkol sa nuclear program. Pero ibang-iba ang nangyari. Habang tuloy pa ang usapan sa Oslo, bumagsak na ang mga missile ng Israel sa Tehran at Isfahan, at ang pinakamasaklap pa ay hindi pinigilan ng Amerika ang pag-atake, buong buo pa nila itong sinuportahan sa militar at sa politika. Isa itong hayagang pagtataksil. Habang sa harap ay nangangako ng de-escalation, palihim namang nagsusupply ng gasolina sa makina ng digmaan ng Israel. Noong June twenty-three, gumanti ang Iran. Isa sa mga target ng kanilang atake ay ang Al Udeid Air Base sa Qatar, ang pinakamalaking base militar ng Amerika sa Gitnang Silangan. Mabilis na naglabas ng pahayag ang Pentagon at sinabi na ang anumang missile daw ay naharang at walang nasira. Pero ang katotohanan sa mismong lugar ay ibang-iba. Wasak ang isang radome, isang sensitibong kuba ng radar at satellite communication system. Hindi ito maliit na bagay dahil ito ay matinding ebidensya na kahit ang air defense ng U S sa rehiyon ay may malalaking kahinaan. Pero itinago ang impormasyong ito para hindi magkagulo ang publiko at mapanatili ang ilusyon ng pagiging hindi matitinag. Ang mga sinasabi ng Israel tungkol sa Iran at Palestine ay hindi basta maling impormasyon. Sinasabi ng iba na ito ay bahagi ng isang malawak, organisado at sistematikong propaganda na buong-buong suportado ng Estados Unidos. Isa sa mga pangunahing kasangkapan nito ay Hasbara, isang opisyal na programa ng gobyerno ng Israel. Layunin nito hindi lamang ang ipaliwanag ang mga posisyon ng Israel, kundi baluktutin ang katotohanan. Ngayong taon lang, lumobo ng twenty times ang budget ng Hasbara at karamihan ay nakatuon sa social media. Inakusahan pa ng iba na mismong si Netanyahu ang nag-imbita sa mga kilalang conservative influencers sa isang closed-door meeting. At ang sinasabi ng iba na ang misyon nila ay ikalat ang narrative na ang Iran ay banta sa mundo at ang Israel ay nagtatanggol lang. Libu-libong dolyar daw ang bayad sa mga influencer na ito para maglabas ng pro-Israel content sa kanilang mga platform. May ilan pang dinala sa Israel sa marangyang biyahe sa ilalim ng ilang mga organization. Sila daw ay tinuruan, binigyan ng script, at inatasang ipagtanggol ang Israel online. Ang mas malala pa, may umiikot ding network ng fake accounts. Mga pekeng bot na nagpapanggap bilang mga Arabong netizens, pero ang layunin, sisihin ang mga Palestino sa kaguluhan. Hindi ito organic reaction ng publiko. Ito ay state-sponsored manipulation na layuning pagtakpan ang katotohanan, na ang Israel ang tunay na agresor at hindi biktima. Ang panlilinlang ay umaabot na rin sa antas ng taktikal. May ulat mula sa Israeli Public Broadcasting Corporation K N eleven na nagsabing ang militar ng Israel ay sinasadyang gumawa ng peking intel para sirain ang mga hakbang ng diplomatikong negosasyon.
Isa sa mga ito, ang diumano ay pagkakatuklas ng isang malaking tunnel sa Gaza na pinapalabas nilang daan ng smuggling ng armas at militante. Pero matapos ang investigasyon, lumabas na mababaw lang pala ang hukay at wala itong halagang militar. Maging ang dating defense minister ng Israel na si Yoav Gallant ay umamin na hindi ito military infrastructure at tinawag niya itong isang taktika para pigilan ang ceasefire. Ito ang malinaw na patunay na ang propaganda ay hindi lang ginagamit para manlinlang ng pandaigdigang opinyon, kundi pati para sirain ang mga pagsubok tungo sa diplomatikong kapayapaan. Habang nangyayari ito, patuloy pa ring pangunahing taga-suporta ng Israel ang Estados Unidos. Sa isang bagong dokumento mula sa U S Army Corps of Engineers, lumalabas na kasalukuyang nagtatayo ng mga pasilidad militar ang Amerika sa mga okupadong teritoryo ng Israel. Kabilang dito ang mga air refueling stations at maging ang command center ng Shayetet thirteen, ang elite naval unit ng Israel Defense Forces. Lahat ng proyektong ito ay pinupunduhan ng mga daan-daang milyong dolyar mula sa military aid ng Amerika. At kahit pagkatapos ipahayag ang pansamantalang tigil putukan, labimpitong military cargo planes mula sa mga bansang kanluran ang naitalang lumapag sa Israel, dala ang mga bala, heavy equipment at iba pang tulong militar. Ngunit ngayon, unti-unti nang nagbabago ang kalagayan. Hindi na nag-iisa ang Iran. Matapos ang matagumpay na testing ng sarili nilang gawa na missile defense system, lumalakas na rin ang puwersa ng Iran gamit ang teknolohiyang anti-missile mula sa China. Mayroon ng long-range radar systems at missile interceptors na nakaposisyon sa mga estratehikong lokasyon at handa sa anumang banta ng opensiba. Kaya sa gitna ng nagpapatuloy na negosasyon sa Oslo, hindi na isang bansang api ang humaharap sa mesa. Ayon sa iba, ang Iran ngayon ay isang puwersang handang lumaban at nakahandang ibunyag ang lahat ng sinasabi ng iba na kasinungalingan na itinago sa likod ng mga slogan ng demokrasya at kapayapaan ng Estados Unidos.